Magandang hapon mga sadik. Ayan. At mayroong nagiinuman, marami liligo. Ayan. Ang laki ng kate. Ang laki ng low tide. At ayan naman ho, mga batang yan. Yan po ay nangangatihan. Ang nakakuha nila ay mga shell. Yung mga lalabis, katlago. Ayan. Mga sihi. Oh. Ayan naman ho. Ay, di kaganda. Oh, ayan. Oh, power. Oh. Ayan. At shoutout pala sa may-ari ng bangkang aray. Ayan. Shoutout diyan. Nandiyan yung aking tiyuhin. Yung fish crackers na yan. Oh. Shoutout kay Tito Rap Silang. Ayan. Shoutout. Oh. Ayos. Oh, ayan, oh, kitang-kita. At ayan naman. Ayan, nangunguha ko ng buhangin. Oh. Ayun, ang tambayan ko. May bakod na kasi, kaya hindi ako makapagtambay, oh. Ayan po yung sinasabi kong tali ko rin. Ayan, mga sadik. Kaya tara na, kayo'y pumunta rin eh, at tayo maliligo. Ayan. Shout out, shout out.